Hello po and welcome back to ATE SHENNA TV Vlog. Yan, sinundo kami sa bahay nila Kulot kasi magmambo blowout daw si Kulot kasi birthday niya po ngayon. Ayan, kaming dalawa nagmotor tapos sila nakahauler. Andun po sila nagparking sa kabila. Dito po sa kabila ang parkingan ng motor ay. Hintayin na lang po namin sila dito sa may ano, sa may bungad. Kasama pala nila si Chris Chris, doon na namin pinasakay at ang init po. Ayan na po sila Bombay. Si Kulot, si Chris Chris, yung bunso namin, tapos yung magulang po ni Onyo. Ayan sila. Ay.
Wala ko sabi mo, kasi rin yung kitang Jollibee, oh. Bakit yung sa NR, NR, NR,
SM yan, bye. Si Chris Chris, oh.
Ha? Kung
Kung napapansin niyo po, walang audio yung iba kasi inaalisan ko ng audio kasi may music po. Hindi ako marunong magtanggal ng music.
Si Madeline po, masunod na lang po pala kasi nasa trabaho pa. 3 pa daw po ang out niya. Ayan si Bombay, si Kulot. Sherry! Boy, dito na kayo. Toy sila Sherry na dyan. Dito ka, boy. Mag-upuan niyo na para maanuhan ng pesto. <laughs> Oh! Up. Ano mo nang iiwalo? Ayan si Bombay. Dito sila sa kabilang mesa kasi hindi kami kasya sa isang mesa. Bay, hayaan mo na si Kuya dyan. Ilapit mo na lang. Tulong si Bombay. Ay, ang galing talaga po. Asan na daw sila, Tutoy?
Meron ko si abo mo, pas taas dyan, oh, dyan, oh, sa taas na yan, oh.
Masiring sa may kawatan. Nasa part na. May karga nga ni kang baby. Iyan kami, masiring sa kawatan.
Ha? Ayan na si Madeline. Kakaut niya lang. Ayun, nag-order sila. Nakahabol siya. Ayan na si Kulot. Ayun na. Doon sila mapwesto sa dulo. Naglipat po silang upuan para magkakatabi kami. Ayun sila. Bombay. Dito, saan kayo maupo? Hati sila ni Onyok. Diyan mo lang. Hatiin ko yan. Sige na. Oh. Tuwini, dito ka na, oh. Sila ano na dyan? Sila Sherry na dyan. Ay, bye, doon ka na, oh. Sila Sherry na dito. Palit, doon pa, doonin mo si Bombay. Bye, doon ka, bye. Doon ka, oh. Sherry, dito na kayo nila, Hiner. Doon ka. Doon ka, bye. Yan. Ner, dito ka na, Ner, oh. Yan, para tabi-tabi kayo. Ay, kay Hiner to, oh. Ay, kanino tong isa? Kukuhain niya na lang yan. Cherry, spaghetti kayo, Onyok. Hoy, Mary, may pagkain na kayo? Ay, hamag yan. Napakaarte po ni Bombay. Ayaw daw niya ng manok, gusto niya spaghetti. Bigyan mo si Toto isang kutsara lang. Diyan mo lagyan si Bombay at malaki ang plato. Ayan po sila, oh. Cherry, malipot yan, oh. Malipot yan. Oy, si Onyok, bawal ng malamig, ha? Bawal kang malamig. Yan na lang sa'yo, ha? Ay, si Totoy nagkakain, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Sige na, bye. Kainin mo na. Juice yan. Juice. Ang dami pong inarte ni Bombay. Ayaw daw niya yan, oh. Sige na, sige na, sige na. Boy, ang dami mong reklamo, boy. Magkain ka na, ah. Magkain ka na.
Ayaw niya nga niyan, bili mo lang kay Onyok. Nag-excuse magkain. <laughs> Ay, ang galing, oh. Oh. Ay, oh, ang galing pong magkain. Nandun po sila ko, oh. Sila Kulot. Hindi kasi kasya sa upuan. Kaya kami dito kami. Ay, oh, galing magkain. Ano po? Ay, oh, ay, oh, galing magkain ng bibi. Oh, talo si Onyok, ano? Ano? Onyok, didingkilan, ano? Ay, wow! Ay, wow po talaga. Wow! Oh, galing. Ang galing ni Bibi. Oh, magkain ka na daw, Onyok! Magkain ka na daw! Talo ka ni Chris Chris, oh.
Opo, mabag mo. EJ. EJ, lagay mo dito yung aso. Ayoko na. Pwede ba yan kay Katara? Na sila kumain. Si Bombay may regla. Tagusan siya today. Sabi niya naiihi siya. Pagtingin namin may regla na siya. <clears throat> Punta kami sa Tom's World. Nililipot yan. <laughs> Nililipot. Nililipot. Tapos si Chris, oh, nakasando pa.
At pagkatapos po namin kumain, ayan, pinasyal ni Kulot yung mga bata sa palaruan. Ayan, si Bombay, nag-enjoy sa pag-games kasi katulad ng mga pag-games dito yung pinupuntahan niyang SM.
Isa pa. Nag-i-enjoy po si Bombay. Sila ate nasa, ayun po sila oh. Nasa basketballan. Up! Ay, sayang!
Ay, hadang man ta ay, dapat main naman
Ay, hadang ito pa. Ah, dahil si Bombay ticket. Kunin mo na ba yung ticket mo, bay?
Sa nila nga ate. Daw, baka una nakaipon.
Ay, isa pa. Pindutin mo pang isa. Oh, 25. Hulog po siyang 25. Si Chris, tagal na. <laughs> Magapang na. Oh, ay. Nakakuha po siya. Ako din. Ito. Nakuha mo, ticket. Nakuha mo ba yung ticket? Be, up, si late ka na, be. Late na yan, late na. Alin? Bingo. Nasa Onyok ko for the game. Naglalaro si Kobe, oh, yan si Kobe, oh.
Haloy daw umandar, oy, haloy daw umandar. Oh.
Ate, anong ibang klaseng token dito?
Ganun oh, ganun oh.
Mga token ko.
Oh, sige na, maglaro ka na, bay.
Kasi dati kong maganggang ano kayo sa
Dito ka, bay, oh, bay. Diyan ka, bay, magsakay, oh. Diyan, sakay na dyan, bay.
Ako nasa kailing agay ang gusto ko itong kawatan. Makawat lang ako sa mga kawatan. Nasakay na ako.
Hayaan mo, hayaan mo, Sherry.
Kawat lang.
Hayaan mo. Hayaan mo. Kapit na, kapit.
Kapit! Daw ka pa ni Totoy. Ay, galing! Oy, galing! Yan, kapit lang, kapit! Yan. Kaya mo, kapit lang, Nyok. Huwag magbaba. Hayaan mo, hayaan mo. Ha? <laughs> Daw ka pa ni Totoy, oh. Oh. Oy, oh, galing. Dahil nabutas, oh. Tay!
Oh, naglalaro sila, nakadami na si Kulot Token, oh. Ayan, mauwi na rin kami. Mauwi na sila, Onyok.
Hindi daw uwi.
Ha? Hindi pa mauwi. Ay, hamag yan. Ayaw pa ni Onyok mag-uwi. Ne, kasabay niyo si Bombay. Si Opom. Ayan, mauwi na po kami. Hoy, baby, today na ka maglayas pa sa ipa kamo.
Aalis na kami.
Sige na. Bye-bye! Bye-bye, mauwi na. Sige.
Ayan, at pagkatapos nga po namin kumain at ipasyal yung mga bata sa palaruan, ayan, andito na kami sa labas, iniintay yung howler na service nila Onyok kasi doon na kami sasabay lahat kasi umuulan. Buti na lang may service na howler at may pandong po yun. At ito na nga, uwi ang time na. Ayan, salamat kay Kulot sa blowout niya at saka sa pagpasyal niya sa mga bata. Ayan, happy birthday nga pala.
Si Raymart, nag-commute na lang siya. Dito na kami sa howler nagsakay kasi nag-uulan po. Ayan. Kaya dito na po kami. Kasunod na lang siya sa likod.